Meron pa tayong 5 days guys. 5 days na lang. Nasa Pinas na ako. So ginamit ko na yung day off ko na 4 days. Diretso na to hanggang Lunes. So may time pa ako para magligpit, mag-relax. Hindi naman ako nakakapag-relax talaga eh. Napupuyat nga ako eh. Oh. Hindi ako makatulog. Ba't ba ganun? So mamaya, mag-haul tayo ng mga pasalubong, mga chocolate. Dadagdagan ko lang yung mga chocolate na nandito. Lahat ng OFW sa buong mundo, ito yung pinakahihintay. Ito yung pinakaasam. Kasi taon ang bibilangin bago ka makauwi ng Pinas. Kaya ito yung pinakamasarap. Diyan lang ako bumibili ng chocolate guys oh. Mas makakamura kang bumili ng chocolate kung sa Costco. Kaya lang, kailangan doon may card ka, tsaka kailangan bibilin mo maramihan para makamura. Pero kung pa isa-isa lang, halos pareho lang ang presyo dito. Hello! Nanonood kayo ng vlog ko?
Pauwi ka na, oo.
Oo, bumili lang ako chocolate.
Oo.
Salamat, salamat ha. <laughs> Subscribe kayo ha. Salamat. Ano pangalan mo?
May.
Si ate.
Buena.
Salamat ha. Sige, bye-bye na.
Nakita ko sa vlog niya.
Oo, mamayang gabi ha.
Nag-vlog na din kami.
Abangan niyo mamayang gabi ha. Sige, bye-bye.
Happy trip pag-uwi.
Salamat. So guys, nandito na lahat. Dinagdagan ko lang kasi dito sa amin, sa company namin, pag merong nag-finish contract na isang Pilipino, nagbibigayan kami ng mga chocolate. Naalala ko lang no, nung bago ko rito, kasama ko yung ate ko, na hindi pa ako sumasahod, ilang araw pa lang ako, siguro 1 week or 2 weeks. Meron mga nag-finish contract, tapos pag bumili siya ng chocolate, dalawa agad. Nagtataka naman ako bakit dalawa. Tapos bibigay niya dun sa kababayan nating uuwi, yung finish contract, dalawa. Ang ginagawa pala niya, isa sa kanya at isa sa akin. Sinasama niya ako sa pagbibigay. So nagtataka ako bakit kailangan kong magbigay kasi hindi pa ako sumasahod. Tapos katagalan, nung ako na yung finish contract, ako na yung uuwi, nagtataka ako kung bakit ang daming nagbibigay sa akin ng chocolate. Halos mapuno yung bag ko sa chocolate, puro ano lang, puro bigay lang ng mga kasama ko dito. Tapos na-realize ko na yung ginawa pala ng ate ko na pagbibigay niya ng chocolate na kasama ko, parang naibalik lang ganun. So natuwa ako kasi hindi ko inaasahan na ang daming chocolate, halos mag-over baggage ako sa chocolate. Dahil hindi ko nga inaasahan na ganun karami yung chocolate na iuwi ko. Yung maliit na act of kindness na marirealize mo sa huli, pabalik din. Hindi niya sinasabi sa akin yon. Nalaman ko lang nung ako na yung uuwi. Salamat sa ate ko kasi isang bagay yun na natuto ako, natutunan ko dito sa Taiwan.
So simulan na natin itong pag-haul dito sa mga pasalubong nating chocolate. Nga pala, shoutout dun sa mga bumati sa akin kanina sa Chongsan, yung nagtinda ng cellphone dun sa Chongsan. Yung tatlong binibining kababayan natin doon na bumati sa akin kanina. Shoutout sa inyo, maraming salamat sa panonood. Okay. Saan ba natin umpisahan to? Umpisahan natin to kasi ang binili ko dito guys, ano lang, 4 na piraso lang na chocolate. Tapos yung halos lahat nun, bigay na lahat sa akin. Bigay ng mga kasama ko. Kaya ang binili ko 4 na piraso lang. So simulan natin do sa binili ko. Okay. Ito. Itong sneakers na Snickers Mini. Ayan. 298. Ayan. Hindi ko alam kung ilang piraso to nakalagay. Walang nakalagay. Isang tip ko nga pala sa inyo guys pag bibili kayo ng chocolate, kasi tayo mga OFW, malayo pa yung uwi natin, i-stock na tayo ng chocolate ng mga 3 buwan, 4 na buwan, ganon. So, ang tip ko lang sa inyo, pag bibili kayo ng chocolate, tingnan nyo muna yung expiry date kung kailan matatapos, kasi minsan nai-stock nga natin ng matagal, kaya kailangan ang unang i-check natin yung expiry date. Ito yung merong ano sa loob, merong nuts sa loob. Tapos itong nuggets, ito yung pinakapaborito ko sa lahat, nuggets. Mas masarap to eh. Hershey's Nuggets. Yan. 145 pieces. Sarap to eh kasi halo, merong may nuts sa loob, merong wala. Kaya ito yung paborito ko sa lahat. Ito yung binili ko, yung Snickers na yun, tsaka to, tsaka tong isang ano, Kisses, yan. So ang presyo nito eh 465. Kulang-kulang 500 NT. Medyo mabigat sa bulsa. Tapos itong Hershey's Kisses, yan. Ito masarap din to eh. Gusto ko rin to. 333 pieces, di ba? Nasa kulang-kulang 500 din to. Okay, ito marami to. Maraming mabibigyan nito. Tapos ito mga Toblerone na to, ito mga bigay lang to. Wala akong binili rito, tinan mo. Yan. Isang pack nito, 5 yung laman. Ang presyo ng isang pack nito, 5 piraso, 198. 199. Depende sa flavor na kinukuha nyo. So, yan. Puro bigay lang to guys. Ang daming Toblerone, no?
Wala akong binili rito. Bigay lang ng mga kasama ko. Tapos ito hindi ko alam kung magkano presyo nito. Nasa 300 yata ito. Ferrero. 30 piraso sa loob. Tapos, maalala niyo yung meet and greet nung nakaraan linggo. May nagbigay sa akin si Charity tsaka si Annalisa, yung nanalo ng gitara. Ito, sinama ko na sa haul. <laughs> Yan, M&M. At saka, ito, ano ba to? Parang Korea to ah. Yan. Hindi ko alam kung ano to. Chocolate din siya. Tapos, another M&M. Masarap to, may nuts to sa loob. Tapos, itong Twix Minis. Yan. Tsaka, Snickers. Yan. Pag nagugutom kayo na ba nasa biyahe kayo, ito madalas ako meron nito sa bag. Kasi mataas ang calorie nito. Meron siyang nuts, tapos chocolate pa, kaya maganda tong pantawid gutom. Pinamigay kong chocolate ng meet and greet, hindi naubos, kaya nakabukas siya. Tapos itong lotion na to, sa RJ ko lang to binili. Hindi ko na matandaan kung magkano, siguro 300 plus to. Ito lang binili kong lotion kasi mahal eh. Tapos yung toothpaste, syempre. Ayan. Ayan, may pangalan pa. In-order namin to sa bisor ko na inutang lang namin. Hanggang ngayon yata, hindi ko pa nabayaran. <laughs> Apat na pack na tiga-apat. So, 16 pieces. Pwede na to. Tapos, syempre, bumili din ako ng sabon, pampaligo, panalubong. Ay, sa mga kapitbahay, kahit tigi-tigi isang sabon lang, masaya na sila, di ba? Ito, inutang ko rin to sa bisor ko. Pero ito, bayad na to. Yan, white cow. Mabango daw to eh, nakigaya lang ako. Mabango nga siya. Hindi ko alam kung ilang piraso yung laman niya sa loob. 10 siguro yung laman nito sa tansya ko sa loob. Isang pack. 20 pieces na to, marami na to. Ano pa yung susunod? Wala na yata. <laughs> Ito, yung Palmolive. Ayan. Ilang piraso to? 6. Tsaka isang green. Palmolive Naturals. Actually, mas mabango yung pink. Dalawang pack ng green, tsaka dalawang pack ng kulay pink. Para pareho. Kasi pag nagbabakasyon ako sa Pinas, madalas itanong sa akin ng mga kapitbahay, mga barkada, kumpare, Jim, sabon ko. Meron pa tayong sabon dyan? Oh, siyempre meron. Jim, chocolate, meron pa ba? Yung chocolate, mabilis maubos eh. Mas nauunang maubos yung chocolate kaysa sa sabon eh. Ano pa bang ano ko? Tapos ito, yan. Ito yung last. Safeguard. <laughs> Ano to eh, tira ko. Kaya sasama ko na. Parang gusto kong kainin itong bukas na. Bukas na kasi oh. Actually, kung kakainin ko to, isa na to, hindi ko kayang ubusin. Siguro matagal. Pero kung ito, pag nag-uwi ako nito, isang bag lang kasi mahal nga, 500, kulang-kulang 500 NT to eh. Pag bukas nito, nilalagay sa ref, halos ako lang nakakaubos nito. Inuunti-unti ko araw-araw. Pero pag ito, parang hindi ko kayang ubusin yung isa. Kasi parang masakit sa lalamunan. Pero ito, siguro kahit basta, paborito ko to. Kaya kong ubusin to. Mga ilang araw lang to sa akin. Wag na, hindi ko na bubuksan to. Sayang eh. Kasi hindi ko naman paborito to. Gusto ko magpasalamat sa mga katrabaho ko dito sa OIMEC. Yung mga nagbigay ng chocolate. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko na iisa-isa yan kasi marami kayo. Hindi ko na matandaan. Actually, nung una nilagyan ko ng pangalan yung kada bigay eh. Kaya lang, hindi ko na matandaan yung huli. Hindi ko na nalagyan. Kaya, shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat. Salamat sa panonood. I'll see you next time. Zaijian.